Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating collective love reading. Collective to, wala tayong specific zodiac sign. So, ang importante yung reading. Kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Kung hindi, okay lang yun. Ibigay mo sa iba. May mga next reading pa naman tayo or i-check mo yung mga readings na natin na na-upload dyan sa YouTube. Okay, let's start. What do we have here for collectives? Pwedeng magkapalit-palit ang roles dito. Kahit sinasabi kong ikaw, pwedeng person mo yon. Kahit sinasabi kong person mo, pwedeng ikaw yon. Depende sa nangyayari sa'yo, ikaw nang bahalang maglagay ng sarili mo sa sitwasyon. And of course, do, please do follow my page, Madam P. Yan yung Facebook page namin. Diyan ka rin pwede mag-inquire ng personal reading. Let's start. By the way, lagi nagpapansin sa akin ngayon itong aking crystal, which is, this is part of my collection. It's a watermelon crystal. And, yeah, I don't know kung kumain ka ba ng watermelon or you're craving for watermelon or kahit flavor lang. Okay? Or maybe, yeah, something to do with watermelon. Seven of Swords, King of Swords, Ace of Swords, all of these are swords. Gemini, Libra, Aquarius energy. Um, okay. Yung main energy mo, I mean, nakakita tayo dito ng, uh, na, nakakita ko ng popularity, honestly. With regards to your career or with regards to you, pwedeng ikaw ay a popul- already a popular person or maram, maraming kumikilala sa'yo sa career mo, sa trabaho mo, ikaw ay parang um, maraming taong nakakapansin sa mga bagay na ginagawa mo. And, alam mo, the universe, they keep on giving you blessings. And, kasi, marunong ka magbigay sa iba. Like, minsan wala na nga natitira sa sarili mo, binibigay mo pa sa iba. So, there's this good karma na kaakibat itong mga ito. Ang tanong sa sarili mo, na minsan kailangan mo ring tignan or kausapin yung sarili mo, ano ba talaga yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo? No? Ano ba talaga yung bagay na makakapagpasaya sa'yo? Kasi yung iba sa inyo, masyado mong iniisip kung ano yung mga bagay na magbibigay ng comfort or makakapagbigay ng happiness para sa iba. Pero sometimes, nane-neglect mo na yung sarili mo na hindi mo alam kung ano ba talaga nakakapagpasaya sa'yo. Ano ba talagang goal mo? Diba? So, who is this person that you're dealing with pagdating sa love? Person na kakanek mo pagdating sa love. Sino itong person na kakanek mo pagdating sa love?
Mm. There's this Queen of Swords. So, kung ikaw yung King of Swords, this person is the Queen of Swords. So, you match. You match. Okay? Definitely. Compatible kayo na person na to. And then, Nine of Pentacles, um, unlike you, itong person na to mukha siyang pera. I mean, sabihin na natin, ikaw mukha ka rin naman pera, kaya ka nga work ng work or, you know, sa career mo. But, you know, for you, you don't value money, money much. Okay? Basta nagagawa mo na, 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 na bibili mo yung mga bagay na gusto mo and then yung bills mo, bills are paid, et cetera. So, this person is working too much. Tapos, eto naman, hindi niya na naman alam kung para saan yung pinagtatrabahuan niya. Okay? So, deep inside, it, this person with the Five of Pentacles, nakikita natin, parang, kailan ba yung enough? Kumbaga, itong person na to, hindi niya alam kung kailan yung enough para sa kanya. Paano niya masasabi sa sarili niya, mayaman na talaga ako or successful na talaga ako. Okay? Sa part na yan, medyo may pagkakapareho kayo. Kasi actually yun sa'yo, baliwala sa'yo na i-end ang isang bagay, for example, career. Okay lang sa'yo maglipat ng trabaho kasi pwedeng part of you is iniisip mo, marami ka nasa isip eh. Yung iba sa inyo na may nakikita ka na mas magbibigay ng growth sa'yo. Yung iba naman pwedeng okay lang kahit hindi ako masyadong maging successful dito sa career ko nito kasi meron pa naman akong isang nakikita na career na pwede sa akin, et cetera. So, alam mo yun, kumbaga wala kang particular goal. And then itong person na to is a person na pwedeng um, trabaho ng trabaho pero wala siyang particular nasa isip kung kailan ba yung enough or kailan ba yung masasabi niya sa sarili niya successful na siya, okay na siya, ganyan. And so, um, nakikita natin, pwedeng yung person kasi nito marami rin siyang gastos sa buhay ngayon. Na nagiging dahilan kung bakit parang mas more on work din yung focus niya. Ang sabi ko nga, you match. Pareho kayo. Pareho kayo ng energy. Emotions din nyo sa isa't isa. You're a very spiritual person, the High Priestess. Napaka-spiritual mong tao, the Chariot, Major Arcana, the Wheel of Fortune. I don't know, but yung iba sa inyo pwedeng malakas, malakas yung pagka-air sign mo sa iyong chart. Gemini, Libra, Aquarius, Aquarius, maybe you are an air sign or malakas lang talaga yung air sign energy sa iyong chart, sa iyong natal chart.
Yung emotion mo sa person na to, pabago-bago. Uh, it keeps on moving. Nakakapagod. May times na spiritually feeling mo connected ka dito sa person na to. May mga times na parang, ah, wala lang yan. Part lang siya ng past ko. <laughs> Parang ganun. Pabago-bago yung isip mo sa person na to. Ano yung emotion niya para sa'yo? The Death card and the Lovers is here. Major Arcana. Dalawang Major Arcana din, ha? Kuha pa ako isa. Mm, katulad mo, tatlong Major Arcana din nagpakita sa side niya. So, yung iba ta- talaga sa inyo, this is a spiritual connection. And then the Magician, bottom of the deck, also a Major Arcana. Yung connection ninyo, guys, very spiritual sa totoo lang. And uh, with the Judgment, marami kayong natututunan sa bawat isa kahit wala kayong pag-uusap na literal or pag uh, maayos na communication kasi masyado kayong busy sa mga schedule nyo or what. But nakikita natin, spiritually pareho kayo ng person nito. May pagkakapareho talaga kayo. In the future, what will happen in the near future? The Empress, I can see self-love. Regarding sa mga plano mo, unfortunately, hindi pa ito masasakatuparan or hindi pa ito mai-push in the near future. Uh, but I can see um, there's a particular mail or message na maipapadala sa'yo in the near future, pero pwedeng hindi mo sure kung ano yung dapat mong gawin dito or ano yung action na dapat mong gawin regarding dito. Yeah. Guys, this is love reading pero more on career-career ang makikita natin kasi more on yun ang focus ninyong pareho ng person na ito. So, kaka- kasabay nga lang dun sa pagpo-focus mo sa career is pagpo-focus mo rin sa self-love mo, and you are becoming more happier. The more you focus on yourself, the more na maging, nagiging masaya ka. So, technically, kung tatanungin mo sarili mo, ang goal mo talaga is uh, to be, um, ano yun, alam mo yun, yung parang emotionally satisfied. Yun yung pinaka-goal mo. Uh, ma-meet yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Okay? So, yung iba sa inyo, it could be your health, maging mas maayos yung health, maging mas maganda, physically attractive. So, as long na nag- nagagawa mo yon, nandun yung satisfaction. Okay? So, in the future, nakita tayo ng growth as a career ng person na ito and with the Magician, Well, ang hindi ko lang nagugustuhan sa side ng person nito is that hindi siya nagiging honest sa mga tao sa paligid niya. Kasi pwedeng there's this longing or may mga bagay pa siyang hinahanap na pwedeng may kinalaman sa'yo. Dahil pwedeng, alam mo yon, alam mo yung connection ninyo paligsahan eh. And pwedeng itong person na to, hindi niya mai-present ang sarili niya sa'yo kasi hanggat hindi siya nakikita, hindi niya nakikita yung sarili niya na fully match sa'yo. Okay? And then yung iba naman sa inyo, talagang ini-improve mo ang sarili mo kasi hindi mo rin nakikita na match ka dito sa person na to. But actually, you do match. No? Parang ito yung tinatawag nating connection na parang may brotherly, ano dito eh, ang tawag dito, competition. Parang yung kinokompetensya yung bawat isa. And then, not unless maramdaman mo yung feeling na parang um, match ka dito sa person na to, na yung iba with regards to looks. Kasi pwedeng may itsura yung tingin mo sa person mo, so you will try your best na maging best version ng sarili mo. Matapatan yung itsura niya or yung level ng appearance niya. And then siya naman, financially, pwedeng mataas ang tingin niya sa'yo, masyado kang magaling, and then you have a lot of sources of income or napakagaling mo, napaka-talented mo with regards to money. So parang siya naman, pinupush niya yung sarili niya maging best version ng sarili niya pagdating sa usaping pera kasi mataas talaga tingin niya sa'yo. So pareho kayong match talaga kayo nang hindi nyo nakikita or hindi nyo napapansin. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.